Maraming salamat ka, Eric. Maraming salamat ka, Peter, lahat ng ating kasamahan sa ating mga panauhing uh, pandangal, pagkat kayo ay talagang guest of honor bawat isa. Mga kaibigan sa media, bilang panganay na anak ni Pangulong Ferdinand Marcos, ate ng presidente ngayon na si Presidente Bongbong, meron po ako sa aking puso na nagnanais makawala mula na sa matagal na panahon, tulad ng aming pangalan, Marcos. Matagal ng pilit sinisira ng salitang martial law na para bang walang mabuti o may katuturan na nagawa para sa Pilipinas. Ang akin, ang ating mga narinig sa hapong ito at naunawaan ay para bang ginawa tayong saksi, testigo sa katotohanan tinakpan ng ambisyon at malisyosong pampulitika. Gayunpaman, hindi na ito ang panahon para muling ungkatin ang nakaraan ng ating bansa. Ang ating bansa ay ang ating mamamayan. At dahil ang boses ng mamamayan ay tinig ng Panginoon, ang pagkaluklok sa aking kapatid ay ang pinakamalinaw na hatol ng bayan na ang martial law na tanging ibinabato sa pamumuno ng aking ama ay hindi alintala ng mga Pilipino. Ang gusto ng bayang ito ay kaunlaran. Kaunlaran makakamit lamang kung may kapayapaan. At inyong mga nais ng bawat lingkod bayan na nasa inyong harapan. Sino ako para pusasan ang mga nagkamali? Gayong ako at ang aking pamilya ay hindi naman perpekto. Sino ako kundi isa ring Pilipino, laging nangangarap ng katiwasayan, pagkakabuo at paghahawak kamay. Mga kamay na humahawak sa dibdib tuwing nagpupugay sa ating watawat, sumasaludo sa kagitingan at nakikipagkamay sa kapwa Pilipino din. At ngayon, imbis posas at pulseras, tanda ng pagtanggap at pakikinig sa mga saloobin ng ating mga nagbabalik loob, isang pangako ng panganay ni Apo Lakay, ni Apo Ferdinand Marcos, na hindi kayo ni minsan tinuring na kaaway. Handog nito ang mga proyekto at pagtutulong sa pagsasaka, sa hanap buhay, pagsasanay at munting kapital upang makapag-umpisa muli. Prioridad sa kalusugan sa mga tumatanda ng mga nangaliwa. At tulad ng sinabi at ginawa ng aking ama, simulan na rin natin ang usapin ng pagpapatawad ng pamahalaan. Ngayon na ang panahon umpisahan ang total amnesty ng kaliwa man at pati na rin ng kanang hangay ng mga nagkudeta at iba pa. Pagkat ang pagpapatawad ang umpisa ng pagkakaisa. Unawaan natin ang isa't isa pagkat sa hunot dulo, ang bawat isa sa atin ay Pilipino at Pilipino lamang. Kaya't magbibigay ako ng bracelet, hindi posas. Mula kay Manang Imee ay tanda ng pagiging ate ko sa inyo, sa inyong pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas.
Mabu- mabuhay po ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Palakpakan muli po natin, Senator Imee Marcos. Kasama po si Ka Peter, Ka Eric. Nakita niyo po ang porselas. Napakarami pong magandang simbolismo. <laughs>